Hi sa lahat! Mag-shortcut ako guys. Dito ako dadaan. Dito sa East Sussex College. Ay, may bus palang dadaan dito, no? Yan. Hindi ko alam. Hindi papasok pala sila dito. Yan guys is Sussex Down College. Yang puti na dyan. Sport Park. Ito yung East Sussex College guys. May bus palang pumasok. Hindi ko alam. Ngayon lang. First time. Quiet today. Kasi Friday. Walang klase. Whole week walang klase. Whole week. From Monday until Friday. Friday ngayon. Back to school na naman Monday. So ito yung college guys. Ito yung East Sussex College. Yan. East Sussex College, Eastbourne. Iba ang college dito guys at iba ang university. Iba ang pamamaraan dito. College ka muna, tapos university after. Basta mapasa mo yung course, yung kukunin mo na units or course sa college, napasa mo yon, makakontinue ka sa university. So, parang ganun. So, yan, malaking lugar. Yan ang sports center nila dyan. Malaking area ito guys. Ito dito sa likod ito. Parang matawag nating likod pero parang entrance din kasi merong daanan dyan. Tapos dito sila nakapark. So parang itong entrance kasi dyan guys, nandyan an office. So parang dito ang entrance. Tapos yeah, ating dyan ang entrance. Nakapasok na ako dyan guys. Kasi meron kaming nag-join kami niyan last time. Many years ago. Hangin guys, makita niyo sa kahoy. Oh. Nagsasayaw ang kahoy.
Galing ako sa yung tinatawag na tinpin dito, bowling center, bowling area. Hinatid ko si Kay. Naglakad-lakad ako para exercise din. Yung mga building nila dito, nilagyan nilang iba-ibang pangalan. For example, like Taylor House, Eversley House, for example, yan. Hammond House. So, pag yung mga student, sa record nila, for example, ito yung subject mo nandoon sa Hammond House, then easy lang. Easy lang pag recognize nila. Pupunta lang sila sa isang building na yun ang nakapangalan. Then, mas easy. At meron pang malaking building sa likod. Ayan. Ito ay may nakasulat dyan, art, design, media, or music. Tapos mataas pa ang building dito. Building. Parang bungalow pero bungalow style. Pero mataas siya. Quiet dito, guys. Pero anyone pwede maka pasok papunta sa kabila. From dyan, yun ang malayo-layo pa. Tapos doon ako nag-start. Malaking building. Malaking lugar sa loob, guys. Diyan yung meron ding parking space dyan. Gusto ko mag-exercise. Yung kahit lakad lang muna kasi hindi ko kaya yung sobra na yung jogging. Hindi ko pa kaya yan. Hindi ako sure kung sino ang pwedeng makapark dyan. Kasi Yan, East Sussex College of Eastbourne. Tapos meron pa yan dito. Sa malaki siyang area, guys. Malaking school ito. Ito yung school sa lugar. College. Meron marami dito, guys. Isa ito. Ang Eastbourne College. Meron pa ding ibang lugar na ibang lugar dito sa Eastbourne na may college din. I'm not sure, but I think. Hindi ako sure kung sino ang pwedeng mag-park dito. Basta tingin ko sa hospital. Kasi may hospital doon. Sa kabila hospital yan. Sa tingin ko, mga hospital staff yata. Or sino bago to eh. Bago ito natapos, guys. Hindi yan. Bago ito natapos. Hindi ako sure kung sila ba dito okay mag-park dyan. Pero okay lang sa akin. Hindi naman ako nag-drive. Pero makapasok ang sasakyan dito. Hangin, guys. Para akong napadpad sa hangin. Ay. Gandang maglakad-lakad. Basta lang hindi umiulan at saka hindi mainit. Katamtaman lang. Ito oh, may nilagay na entrance dito, di ba? Pero nilagyan ng binablock nila dyan. So, hindi ko alam. Siguro hindi pa pwede dito. Merong dito maglalaro ng mga football. Minsan dito yan. Gamit nila sa football. Ang buildings na dyan, guys, is hospital na yan. Yan. Hospital na ang kabila. Kabilang building. Then doon sa kabila, meron ding, ang tawag natin, pitches ba yan? Pitch? Maglalaro din sila ng football. Yan. May naglalaro din dyan. Malaking area din. I think, katulad sa size dito or mas malaki pa. Ang mga kahoy. Kasi, pero papunta na itong, ano eh, papunta na yata itong spring. Spring, spring. Meron na ako nakitang bagong sibol. Hindi lang kay bagong sibol. Namumulaklak na. Tingnan niyo, guys. Diba?
Ganda. Ganda yan pag nag-open na yan. Open completely. Kahit ano na lang sinasabi ko, no? Para hindi ma-bored sa kalalakad. So, ito yung gate nila. So, meron ding mga space there para mag-park ka. Dyan, sa mga gustong maglaro dyan. So, hindi ko alam ang rules. Pero, obviously, pwede ka makapark dyan. May mga sasakyan dyan. Wala namang klase, pero may mga naglalaro. Mga club. Yung mga football club, ganun. Mga bata or mga teenager. Yan, mga teenager dyan. Yan. Welcome to East Sussex College. Eastbourne Campus. East Sussex College. Gusto ko ang kulay na orange. Ay. Then transfer tayo dito. So yun na guys. Yan ang nilalakaran ko. Ang down sa dulo. Yan, may pumasok siya. Mag-park doon. Siguro may anak na maglalaro. Thank you so much sa panonood, guys. Salamat sa inyong lahat. Ingat-ingat ang lahat, guys. God bless.